Magandang araw po. Nandito pa rin tayo. Ginagamot ang baka natin. Patuloy pa rin na umaasa na ito ay gagaling. Ang pinakalayunin ko po ngayon ay gawan ng bahay ang baka upang hindi na maulanan at mainitan. Dahil bukod sa gamot, isa po yan sa advice ng veterinaryo na nasa lungsod ng bayan namin upang maiwasan na mas lumala pa ang sakit ng baka. At ang ipapainom ko naman na gamot ay isang Vetracin, dalawang Neozep at dalawang Biogesic. Straight po yan ng 3 araw. Pag kulang pa raw, gawin ng 5. Paalala lang po, hindi po tayo sponsor dito. Ang unang nilagay ko po dito ay ang Vetracin. Tapos ang sunod naman ay ang tinunaw na Neozep at Biogesic. Matapos maisalin lahat, kailangan lang alugin upang mahalo ng maigi ang mga gamot. Sa tuwing ginagamot ko ang baka ko, halos andyan naman palagi ang madaldal na bata na kausap ko ngayon. Parang matanda na kung magsalita. Siya po pala ay kapitbahay ng nag-alaga ng baka ko. So ngayon, papainumin na natin ang baka at gagawa na ng bahay pagkatapos. Sa nakikita nyo, maayos na po ang itsura ng baka ko. Parang wala nang sakit kung tignan. Ang tanging problema na lang niya ay hang hindi makatayo. Bumalik na rin po ang gana niya sa pagkain. Hindi ko lang malaman kung alin sa gamot na pinainom ko ang tumulong sa kanya, kasi maraming uri na po ng gamot ang binigay ko sa kanya. Napainom ko rin po kasi ito ng 2 bote ng pukyutan o honey ng bubuyog. At dahil tapos na nating painumin ng gamot, gagawa naman natin ng bahay ang baka.
Nang sinimulan ko na ang paggawa ng bahay, dumating po yung anak ng nag-alaga ng baka ko upang tulungan ako. Kaya't masasabi kong hindi ako pinabayaan ng may taas. Kasi meron siyang palaging tao na ipapadala upang tulungan ako.
Natumba, natumba.
Sa mga oras na yan, malapit na po kaming matapos. Hindi ko po binaon ang haligi ng bahay upang pwede lang itong mailipat. Kasi yung baka gumagapang at palipat-lipat ng pwesto. Dagdag kaalaman pa po, hindi po ako gumamit ng pako sa paggawa nito. Dahil kapag ito ay hindi na ginagamit at nasira, posible po kasing maapakan ng tao ang mga pako. Kaya puro tali po yung ginawa ko. Dahil pag nagkataon, pwede tayong makapagbigay ng malaking problema sa ibang tao dahil lang sa simpleng pabaya natin.
So ayan po, tapos na po yung ginawa natin para hindi naman mainitan yung baka. Yan. Hindi na siya nainitan. Sana'y gagaling po ito. Mahigit 2 linggo na po siya. Ganito ang sitwasyon niya. So yan. Ulan at init. Ligtas na po siya. Oh, maganda na sana yung itsura niya. Parang wala nang sakit. Sana ay makatayo pa po ito. So yun po. A-update ko na lang po kayo sa susunod na mangyayari dito sa baka ko. So yun lang po. Maraming salamat.